Morning, mga kabuang. Ito yung update natin sa falls natin. Kasi lakas ng ano, bunog. Ano ba sa Tagalog yung bunog? Baha, baha pala. Sus. Ito yung ni-repair namin kahapon, no? Balbag na naman. Ay! Lakas pala. Parang putik ang ano, ang tubig. Hindi siguro ito mapasukan ng, ha? Ay, ay, lakas pala ng agos. Hindi siguro ito mapapasukan ng bisita. Kahiya naman ang ano nito. Tubig, oh, kulay ano, kape. Grabe na bunog. Sus, bunog dito. Bunog Israel. Para yatang nabasag na tong tulay natin, ah. Oh. Ito yung, na, di dyan ni makuanan, eh. Dyan ni madungguan. Dungguan kusog kaayo ng agos. Di ni madungguan ay. Tingnan niyo, ha? Dito, ano, kulay gatas. Kulay gatas yung tubig. Gatas, kulay kape. Naloko na. Oh. Sus. Anong nangyari na? Naloko na. Hindi to mapasukan ngayon. Na, daming tsitsi-buritsi. Naloko na. Itong gakit namin, oh. Yan ang update natin sa gakit natin. Ang daming gulo. Sus! Tingnan niyo. Parang hindi to pwedeng mapasukan.
Dahan lang tayo siguro kasi baka mahirapan ang cellphone natin. Hindi ito pwedeng mapasukan. Napakahirap to. Na, dito na. Kailangan dahan-dahan tayo. Para ano, baka madulas pa tayo. Walang pasok. Walang pasok to. Sus! Ito yung falls natin. Ito yung falls natin, mga kabuang. Lakas, oh. Yung mga kasamahan ko. Ano? Yan.
So, hirapan tayo nito. Ang daming ano, ang daming sus, naloko na. Hirap to, hirap. Dahil maraming gulo. Baba muna tayo para makita natin. Uy. Anong update natin dito? Uy.
Hinay na.
Ini kusog ni kay gani ha?
Kaya kuan eh. Hinay na siya.
Mga lods. Mga kabuang oh, gadlag sundang oh.
Naanod.
Naano di hapit. Grabe oh. Ito pala yung si Kuya Jumpage, mga kabuang. Ito yung wala mo to yung Ah, ito pala.
Naanod mga lods.
Pala yung cellphone niya oh. Nag-ano din siya, nagba-vlog din. Damo gid.
Kwarta na mi mga lods.
Nah, kwarta ko no. 10 pesos na, 10 pesos. Masol ka? Kuha ba?
Ito na. Ah. Wa ko na nagihikot hikot na.
Kanang wala mahikot na.
Wala na do na ito. Oh, nadala mo.
Magkay diha na ing sabaw.
Mao, kanang bisa nakatabang.
Ah.
Ay nakatabang ba?
Ay sa pahilabte, dagay. Yano daon sa, laos na nauna pa sa pang-stock na.
Kana oh,
Kana may pa tambok na pabuton sila ko kuan.
Mga lods.
Dara yung mga lods oh, bro. Ito pala yung cellphone ni Kuya Jam. Kuya Jam Page. Yan. Yan mga kabuang. Ano? Presyon muna ako dito. Samahan kong kasama ko. Thank you. Thank you sa lahat mga kabuang. Okay. Hanggang dito na lang.